Siguro tuloy na natin, Mister Chair. Ah, kanina, nung wala ka pa, uh, Engineer J P, ah, inamin naman ni Engineer Brice na meron naging ghost projects. Hindi mo ba ano? Ikaw ba inaamin mo na ah, nagkaroon ng ah, ghost projects under your district engineering office? Kasi kayo tinuturo eh. At in J P, Engineer J P,
Nung nabalita na po sa T V, nung ko po, apo.
doon mo lang nalaman? Pero ang sabi ni Sally, kayo kayong dalawa, di ba nung isang nakaraang hearing, bago pa mag-assume si Chair, Chairman Lacson, kayong dalawa tinuturo ni Ma'am Sally, nakausap niya po doon sa mga projects na supposedly ang alam niya ginawa, pero hindi niyo ginawa.
Hindi. Katulad nga po nung sinabi niya, tinawagan daw po niya ako nung last nitong September, eh, hindi naman, kahit buksan po yung cellphone niya, hindi po kami nagkakausap.
Di po, ini kinuha, Ma'am Sally, di ba, kin, kausap si Bryce tapos pinasa lang sa kanya? Tama?
Opo. Ye- Yes, Your Honor.
Mister Chair, uh, with the indulgence of Senator J, uh, J V, eh, kanina po tayo pinapaikot-ikot naman itong si J P Mendoza. Eh magkakasabwat naman. Tinuturo ka ni Ma'am Sally, nakasabwat ka dyan. Tinuro ka na nung Engineer R J Dumasig, nakasama ka pati si Henry Alcantara, tinuturo ka, kasama ka dyan. At ngayon sasabihin mo sa'yo, wala kang alam, nalaman mo lang sa T V. Nagsisinungaling ka na naman, di ba? Na nanumpa ka kanina na you will tell, ka, kailan ba yon? You will tell the truth, the whole truth, nothing but the truth. Ngayon, nagsisinungaling ka. Mister Chair, may I suggest that this committee will, uh, ask, uh, this, uh, person to show cause why he should not be cited for contempt because of lying before this committee, Mister Chair.
Okay, we, we're waiting for your explanation.
Ah, sir, gaya nga po nung sinabi ni Engineer Brice kanina, ito po kasi yung tinatawag na in-house, ah, in- in-house contractor.
In-house pro- contracting.
Kumbaga, ang magkakasosyo po dito, ang pinamumunuan po ni boss na yung forty percent sa share, twenty percent po si Boss Bryce, twenty percent po sa akin, at forty per, eh, twenty percent po si ah, Engineer Paul Duya po.
Sino-sino? So, ibig sabihin, pag in-house, papel lang yun eh, no? Hindi nagkaroon ng proyekto, kayo-kayo lang gumawa. Ginamit niyo yung lisensya ng contractors.
Hindi naman po sinasabing ghost.
Hindi siguro lahat. Hindi naman lahat ghost, pero merong pang sports, yung sinabi ko, at merong pang pamilya.
Apo, ginagawa naman po. Apo. Apo.
Yung pang pamilya, yung para may maipakita. Yung pang sports, yun yung talagang lahat eh kinukubra. Tama ba?
Hindi naman po, ah, sir. Kumbaga, yun naman po, tuloy-tuloy naman po yung ginagawa. Minsan, di ba, sa laki nga po ng obligasyon, kaya minsan ito lang yung inaabot na na trabaho. Kasi kung makikita nga po natin sa breakdown, twenty, twenty-five to thirty ang sa proponent, ah, babawasan ng tax ng seven percent, mag-S O P sa opisina ng eight point five percent, magbibidding ng six percent, may bayad po sa testing ng one percent, magro-royalty ka pa po ng three percent, ah, may overhead ka pa po. Kung tutuusin niyo po, parang nasa
Ilan yung total? Wala nang natira.
parang nasa twenty-two point something na lang po yung matitira sa project.
Kaya kayo nag-ghost kasi hindi na kayang ma-recover, tama ba?
Apo.
Ay sasabihin yata si Engineer Alcantara.
Your Honor, if you're going to compare po, ano, just let, let us just try to compare. Bakit po yung mga ibang contractor na hindi under ng SIMS, hindi under ng Wawao, natatapos po ang project? And yung mga project lang po yon, ang naka-assign na project engineer, hindi po nila mga bata yon. So just let- let's be factual lang po. I- I'm, I'm really asking the Honorable Chairman po. Ang dami pong contractor doon na gumagawa, bakit po natatapos po nila? Ibig po sabihin, kung sinasabi po nila yung mga dahilan ay ganun, ang dami pong contractor na nakatapos po ng project ng maayos po. Ah, tanging yung lisensya lang po ni ni Sims, ah, ni Wawao, meron naman pong project po si Wawao na sarili niya po, natapos naman po niya. I- Yun lang po yung point ko rito. At ah, kung sinasabi niya po na kasama nila ako dyan, Your Honor, katasabi lang po ng project engineer na ibinibili na wag sasabihin kahit kanino at lalong-lalo po sa akin. Paano po, lagi na lang po kasi gano'n, Your Honor, medyo pasensya na po kayo ah. Gusto ko po talaga lumabas ang katotohanan dito na yung mga ghost project lang pinag-uusapan po natin kung sino po talaga ang pasimuno dyan.
Mister Chair, if I may, with the indulgence of Senator J B, ang problema sa iyo kasi, Mister Alcantara, ikaw yung hepe.
Salamat po.
Tama? Dapat ini-inspeksyon mo. Pangalawa, huwag mo sabihin sa wala kang kinalaman. Nandun ka sa limpak-limpak na pera na iniimpake. Sana tinanong mo, saan galing ito mga iho? Napakarami naman. Huwag mo sabihin hulog ng langit yung pera na yon. So it must have come from somewhere. It must have come somewhere na illegal. Kaya napakadaming pera. Kaya huwag mong sabihin at huwag kang magmamalinis dito na sila lang, puro sila din naman. Well, man, ikaw yung hepe. Dapat doon pa lang kagad nakita mo na napakaraming pera, you would have stopped them At maging itong si Dumasig, huwag ka magpa-santo-santo yung mukha dyan. Ano ka, tanga? Engineer ka? Hindi mo man lang sinumbong sa proper authorities? May chain of command, merong, tum- tumahimik ka muna dyan, Bryce Hernandez, huwag ka muna magpa, mag, uh, sumasagot-sagot. Ikaw, Dumasig, you could have went to, to Metro Manila sa kay office ni secretary. Unless kasabwat din ninyo ang secretary. O kung wala ka ng tiwala, doon kay R D. Nagsabwatan kasi kayo. Dahil kumita kayo lahat. Kasama ka sa kasino eh. O, pinikit mo na rin kasi ang mata mo. Nasaan yung social responsibility, moral responsibility mo sa bayan na ito? Nanumpa ka pa? Alam mo, Mister Chair, dapat tanggalan ng lisensya ito ng Philippine uh, Regulatory Commission, ng P R C ito mga ito eh. Conduct unbecoming. Nanumpa-numpa pa kayo. And, uh, Mister Chair, I, I think, uh, and I, I, I uh, with the indulgence of uh, Senator uh, J B, I, I will not buy the explanation of uh, Engineer J P Mendoza, Mister Chair. Therefore, I would suggest that we cite this person in contempt, Mister Chair.
Any objection? Hearing none, the motion is uh, approved.